Philippines to the world. Good evening, good afternoon, good evening. Yan, ako'y magbibideo lang sa last last video na to sa aming tinitirahan sa ngayon. Ayan, yan ang aming tinitirahan. Ang aming bahay kubo. Tapos ngayon, dati, ang makikita nyo is parang gubat. Yan, dati. Ayan, parang gubat ito dati. Sa ngayon kasi, ito'y bininta na nila sa dati kong amo, yung nagmay-may-ari ng lupang ito. Ngayon, bininta na nila ito. Tapos yung uh, nakabili, uh, nilinis na nila kasi para ma-relocate. Kasi pinag-survey na nila ito kung hanggang saan talaga. Eh, hindi makikita. Kaya binakho, pinagbakho nila para malinis. Kaya ayan. Ako'y nagbibideo lang para naman pag namimiss ko ang lugar na to kung saan uh, marami akong mga magandang alaala dito, kumbaga memories. Ayan. Mayroon ako, marami akong memories dito maganda at mayroon din namang isang bad memories. Ayan. Yan ang bahay ng amo ko dati. Ayan. Parang ano, bodega lang. Ay hindi kay parang bodega, kundi bodega lang talaga yan. Tapos ginawa nila ng kwarto dyan sa taas. Yan. Tapos, yan. Makikita na ang mga kapitbahay. Kasi nakalinis na nga. Ayan. Yan. Pupunta tayo doon sa ah, kayo po'y aking itutour sa lupang ito para naman makikita nyo kung saan ako, kung saan kami nakatira. Yan. Yan. Dati marami kaming manok. Wala na yung manok namin, bininta na. At yan ang tulugan ng mga manok namin. Ayan. Tapos, ito rin isang puno. Ngayon, bininta na namin yung manok kasi pag paalisin na kami dito, saan namin dadalhin at saan ilalagay. Yan. Kaya bininta na lang, pati itik na pato namin bininta na rin. Kaya ayan. Pupo, itutour ko kayo sa, sa buong uh, buong lupa kung saan kami nakatira. Ayan. Ito ang Dinamo ng banso, hindi to sa uh, ano, amo ko. Sa isang kapatid. Yan. Ito na ang kabuuan. Kitang-kita na sa ano, kitang-kita na sa ibabaw. Yan. Itong puno ng mangga na to, pag ito'y namunga talaga naman sa sobrang dami. Yan. Yan, malamang puputulin nila yan. Yan. At baka may ahas na yan dyan sa ilalim na yan. Ito tatanggalin na rin ay bahala na ang may-ari dyan magkuha dyan. Kasi mahirap na pag pakialaman ang kanyang gamit. Ayan. Yan sa mga puno ng saging na yan, mga itinanim ng asawa ko dati nung siya ay binata pa. Kasi sixteen years old pa lang siya dito, nagtatrabaho na. Yan. Nag-uumpisa sa nag-uumpisa sa gardener hanggang sa natuto ng mag-drive. Kaya nagiging driver at ngayon marunong na rin siya sa pagmekaniko. Yan. At ito naman ang sa gilid. Yan. At yung tambak na yan, yan, yung tambak na yan, kukunin yan sa bakho kasi ano na nila yan, waste na nila yan. Ibabakho na yan. Yan. Sa <laughs> nakakatawa yung tawa ng isang trabahante dito. Nagpipins na kasi sila yan. Ayan. Yan, mamimiss ko ang lupang ito. Kasi marami akong magandang alaala sa banda rito, banda roon. Yan. Saan kaya? Yan, naputol na yung mga saging. Yan. Makita na talaga yung sa ibabaw. Yan. Kitang-kita na. Malaki din pala. Ibininta na kasi ito kaya yan, nilinis na sa nakapa, nakabili. At meron akong nakitang isang kambing na minsan naging kalaban ko na rin. Yan. Si kambing. Bakit ka nagpupulupot ng iyong ano? Nakapulupot ka. Yan. Ayoko magtanggal dyan. Baka susungayin mo ako. Nanunungay ka pa naman. Yan. At yung sa ibabaw na yan, yung mga tao na nakadilaw. Yan. Nagpipins yan sila.
Yan. Sa mga tauhan yan sa nakabili sa lupang to. Pinipins nila. Huwag kang manungay ha. Oh. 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 Mm. Huwag kang manungay. Oh. Mm. Nakapulupot kasi yung pisi mo. Hi. Tinutulungan ka na nga, ikaw pang manungay. Hmm. Yan, natatanggal din. Natanggal din. Yan. Kaya yan. Ayan, sa bandang taas na yan. Hindi na lang ako tutuloy doon sa taas kasi makikita naman. Basta yung, yung nakadilaw na yan, ayan. Hanggang dyan yung hanggang dyan yung lupa na yan. Um, nagpipins yan sila dyan. Nagtatrabaho. Hanggang dyan sa may mga mga bahay-bahay na maliliit. Yan, nandyan yung P C na nakalinya. Yan, dati hindi nakikita yan. Hindi yan nakikita dati, pero sa ngayon kitang-kita na. Ayan. Hindi na lang ako aakyat doon kasi mainit na. Ako'y babalik na lang, basta pinakita ko na sa inyo ang kabubuan ng kabuuan ng lupang ito na bininta lang nila. Kaya namimiss, mamimiss ko rin to kasi ay, maganda na sana kasi dito kahit maliit lang ang mga sahod-sahod namin na sideline-sideline. Ah, malaking tipid kasi hindi na kami kailangan mag-upa. Kasi gumawa na lang kami ng uh, bahay kubo para naman malibre. Kasi pag nag-upa ka dito kahit maliit lang na kwarto, pinakababa na yung two five. O di sayang din ang two five isang buwan, di ba? Buwan-buwan two five, sayang din. Kaya malaking tipid para sa amin. Kahit two hundred lang ang araw ko, para sa amin, okay na kasi hindi naman nababawasan ng upa. Ang ginagastusan lang namin dito yung sa kuryente at sa pagkain. Tapos yung asawa ko naman minsan maka, uh, makapag-sideline din. Kaya para sa aming dalawang mag-asawa, okay na okay na kahit, kahit maliit lang na halaga, kasya na sa amin konsumo. Basta marunong ka lang talagang uh, gumamit Sa pera, marunong kang uh, magtipid, ano, kasi mahirap naman pag yung maliit lang ang sahod mo tapos uh, magbisyoso pa, tulad ng yan, nandan yung sugal, inom. Yung asawa ko, yung pinakabisyo lang talaga niya is yung sigarilyo lang, pero binawasan na niya ang sigarilyo. Dati ilang stick sa isang araw ang mauubos, ngayon tatlo na lang. Kasi pamahal ng pamahal ang sigarilyo, kaya yan. Kaya kahit maliit lang ang mga mga sideline sideline namin, kasi hindi naman ako pwede magtrabaho ng yung pole kasi matanda na. Alam nyo naman, magsi sixty na ako pero kaya pa sa katawan, pero hindi na pwede yung full ang pagtatrabaho kasi nga matanda na. Yung okay na sa akin yung sideline sideline. Yan. Okay lang sa amin yung sideline sideline, pero kasi nga wala naman kaming ano, wala naman kaming upa dito. Kaya diyan kami nakatira sa loob ng ilang taon na kami nakatira diyan. Ah, uh, two thousand since two thousand two thousand three. Yan. Yan, nag nagde-deliver ng ano yan, hollow blocks at saka graba para sa pag-fence doon sa ibabaw. Yan. Mara, ilang taon na rin kami nakatira dito. Ma maganda ang alaala namin dito sa bahay kubo na to kasi nga libre. Kaya di naman kami tulad ng iba na ikinahiya yung mga tinitirahan, pero ako hindi. Kasi sa aking mga vlog, lahat ng mga pinapakita ko at mga video ko eh puro yan totoo. Yan. Papasok ako dito sa loob ng aming bahay kubo. Ha? O, diba? Masyadong magulo. Kasi nga maliit lang. Ayan. Yung higaan namin, kasya lang kaming tatlo dyan nung buhay pa ang aking anak-anakan na dugi na si Tiger. Ayan. Ito'y liligpitin to namin pag kami nakaalis na. Yan, dahil sa maliit lang, nandyan yung mga hanger, nakikita, nandyan na yung tulugan, nandyan na yung lagayan ng bigas. Nandyan na kami, mayroon kaming maliit na ref. Yung, ayan, maliit lang yan. Hanggang pusod ko lang yan. Yan, hanggang pusod ko lang yan. Nandyan yung mga pagkain nakapatong dyan. Ayan. Uh, kahit mag- mag-ulam lang kami ng mga tinapasos, walang problema yan. Kaya yan. Mayroong isang electric pan.
Na, ganyan. Yan ang aming tirahan dito. Yan. Hindi ko yan, hindi ko yan ikinakahiyang pinapakita sa inyo kasi yan ang totoo. Yan ang aking real life talaga. Walang halong pagtatago, walang halong paghikna, walang halong nahihiya, kundi lahat ng yan ay totoo. Kaya ayan. Naka, magbibideo lang ako para naman pag namimiss ko, kung halimbawa, titingnan ko lang sa aking video. Yan. Okay. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, Mommy Ocay Ganda, please like, share, and comment. And yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe and pindutin ang notification bell para updated ko kayo sa lahat ng aking mga bagong video. Okay. Bye and I love you all.